Magandang hapon mga idol. So dito po ulit tayo sa ating farm. At saka syempre mga idol, kasama natin sila Francis. Dito po sila mga idol. Yan. Uh, first, salamat po pala kay uh, Chan. Ayan, ang nagbigay po sa atin ng tiller na uh, ano ba to? Pang-araro. Ayan po siya mga idol. Oh. So sa mga area kasi nakagaya po namin na hindi talaga siya mapasok ng kalabaw kagaya nito dahil uh, surrender po yung uh, tractor din. Yan, malalim yung area, walang daanan. Ito po yung solusyon sa ating farm. So kung wala po kayong kalabaw mga idol, pwede po kayo makapag-avail dyan sa message kay uh, Chan. Ilalagay po namin yung contact number. Yan, ito yung ating uh, ginagamit ng araro. Maganda ba, Franz?
Maganda.
Yan, so po natin mga idol sa ating Yan mga idol, so yan yung ating uh, equipment mga idol, no, na tiller. Yan.
Baka pwede nyo gawin pang araro ang uh, ganitong uh, tiller, no?
So ginamit po natin pang-araro po yan siya sa ating uh, area kung saan tataniman tayo dito ng talong.
Ayos na.
Yan. So yung ano niya po, yung parang araro niya, medyo mahirap lang siya sa baguhan i-maneuver dahil uh, ano po siya, uh, tumatama po siya sa kanal.
Pero parang iba pa rin yung sa kalabaw, no? Maganda siguro. So, try ko siguro ito kasi sa kalabaw medyo bihasa ako.
So sinusundan niya yung kanal dahil isa lang yung gulong niya mga idol, pero maybe soon kapag parati na po natin siyang ginagamit is masanay na rin tayo kasi nasanay din tayo sa kalabaw na pag-aararo.
Ay! Parang ano na.
Ayan, at saka mga idol, ako po yung uh, personal na mag-subok uh, nito. Ayan, so ganyan pala siya mga idol, oh. Uh, medyo masakit lang siya sa likod, uh, pansamantala dahil uh, kasabay ng pagtakbo uh, ng tiller o yung pag yung araro mga idol is kailangan mo rin pong idiin para yung ano niya, yung parang sulay niya o sa Ilonggo pa is uh, didikit po siya sa lupa kasi kung hindi mo siya idiin, wala din po siyang maano na lupa, wala siyang maararo na lupa. Yan. Ang medyo mahirap lang kasi pag iliko mo siya, kapag biglaan, possible na matumba yung tiller kasi isa lang yung kanyang gulong. At the same time, kapag liliko din naman, ganun din.
Mo hindi nga magpapang ba hindi ka ba tingnan
So, ang medyo disadvantage lang kasi kung ganitong area namin, kapag may malalim na po siya na naararo, eh, nalalaglag po siya doon sa inararo mo na siya.
isa
So, ang possible mangyari, parang paulit-ulit ka lang talaga sa iyong inararo unless pag pwersahan mo siyang ipaliko doon sa hindi pa naararo. Maybe sa mga hindi pa naararo talaga, mas maganda po siyang uh, subukan. Pero yung area kasi namin na uh, naararo na po siya, yung pinag-trial namin, kaya yun, lumilihis po siya. At the same time, medyo mahirap lang uh, ano, kapag manibago ka, i-maneuver itong tiller na to, itong pang-araro na to, medyo mahirap lang.
Atas, Tras.
Yan, kasi may saging din po kami sa gitna.
Kaya uh, kapag iwasan mo siya, eh, parang matumba yung makina niya kasi nasa taas yung makina niya. Yung bigat niya is nasa taas compare doon sa mag-araro po tayo ng kalabaw na mabilisan lang, kalabaw na yung nagdadala.
Up, up, lagi lagi.
Dito kasi ikaw mismo magdadrive, ikaw magpupwersa para uh, iliko siya at saka idiin yung kanyang araro mismo.
Gari mo pa.
Sa mga gusto mag-order mga idol, nilagay niya po namin yung link. Yan, maraming salamat sa eight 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 Wholesalers Trading na nag-sponsor po sa atin itong uh, tiller o itong pang-araro mga idol. Pwede nyo po makontak si Sir Chan. Yan, sa zero nine four five, two five zero, five eight six nine po mga idol. Yan, uh, nagde-deliver po sila nationwide po mga idol. Pwedeng uh, uh, via tawag niyan, courier. So doon na po kayo magbabayad. May cash on delivery din I think sila. The same time, uh, hindi kasama ata sa shipping or free shipping. Uh, just contact them mga idol for more information mga idol. Andyan po sa screen nilagay po namin. Ayan.
Aray sa tukabot ko kay marta.
Ano di pardong
Hmm.
pardong kuan. Hindi ka pakpakan. Oh.
Oy, sige na. Sayang pakyaw na ba? One five na dira. Neng! Neng!
Sobrang hirap.
Neng! Neng!
Mas mabilis po talaga yung sa kalabaw. Kasi may medyo mahirap iliko. Tapos, mabaluktot pa yung likod mo. Ayan.
Oo, tapos, ganito pala yung gulong niya.
Ano, bali ano
Dito tayo.
Mga pa bang kuliglig ni boss mo?
Sideline di mo may do.
Ha?
Hindi ano na, imuan yung buwan yung bago ya ka baong atong duha ka
Kuliglig lang kita ni. Dami pa ni.
Yan.
Dati pa doon kung
ang iti.
Ang ano lang dito,
kuliglig lang.
Bakla mo ni sa ka.
kung gusto mong daanan dito sa gitna, lilihis siya, babalik siya ulit dito kung saan yung mababa.
Bakla na tapos butangan ka butangan ka na bracket kadena tapos ipatong dito.
Kung gusto mong idaan dito, dapat ipa-skip mo siya para pumunta dito.
Himo ka sang ano, himo ka sang ano ba? Kita mo na uling nga napatong na kadena.
Pero ang ending, babalik ulit siya kung saan yung medyo malalim.
Tapos na tapos yung butangan sang kadena sini oh, dito ipapilit ang bracket.
Eh kung kalabaw lang, kaya ganyan mo lang, he, he.
Kadena ang mag ano ano.
Akyat na agad siya dito.
Pero yan, ang mahirap.
I-try natin to sa mais.
Ito, mahirap.
I-try natin to doon sa mais.
Eh, hindi ko lang alam kung yung hindi pa nabungkal.
Ah, uh, pa, di ko alam, parang hindi na tatakbo.
Hindi kasi ang ano mo, posisyon, hindi ko lang alam kung nanibago lang tayo.
Ang pulat na sa gamay dire oh. Dito ay gahi ni may mga ano lubi.
Kasi ganyan ka, masakit sa likod.
Ayan dire banda lang eh para balik-balik naman.
Tapos, ito maliit lang yung ano niya.
Try natin doon sa ano, pag nag-upgrade ng mais doon no, sa taas.
Katumbas niya yung limang minuto mo, parang thirty minutes ka sa kalabaw. Ang problema lang kasi pag ganyan mo, pag liko mo, babalance mo yung bigat niya. Pag liko mo sa kabila, babalance mo yung bigat. Tapos pag lumiko ka ng pabalik, balansahin mo pa siya dapat, no?
Hmm.
Tapos ang ending, itong gulong niya, kung saan ka dumaan kanina, doon din siya babalik. Kaya yung gitna, hindi natin masyadong madaanan.
Atras din yan boss.
Ha, may atras?
Oo.
Yun, siguro nanibago lang. Soon, malaman din natin yung timplada niya.
Lighter ba?
Ayan. So, ito po siya is gasolina yung nilagay. Wala na siyang puti. Yan. Ito yung crank niya. Para alis siya ba, Mar? Hindi.
Yung, yan yung ano niya, yung
Brake.
Kambyada.
kambyada.
Kambyada. Kambyada.
Kambyada.
Mm.
Atras, bante.
Oo.
Oh, yan oh, reverse, new up, neutral, primera, segunda.
Ah, reverse. Ah, ay, may segunda din siya. May primera. Yung kanina, ano yun? Primera?
Segunda.
Ah, segunda?
Oo.
Dapat naka primera.
Dapat primera pala, no? Kung medyo matagal-tagal. Ito yung kanyang R P M, oh. Kung lakasan mo yung R P M niya, hindi. Ano to, Mar?
Ha?
Ano to?
Iti.
Iti, anong iti?
Ah, tin, tin man yun.
Lupa yan.
Ha?
Kinarga yan kanina sa rek.
Hmm.
Ginawa niyang karas.
Sampol, sampol.
Ayan.
Ito lang po yan, oh. Pagburay ko.
Ito saging, oh. Hindi na tumubo yung saging.
Oh, nami oh, Rio, may kauyo.
Yeah. Yan.
Ariyo.
Laka.
Tangok na na lamon.
Yan, maganda talaga kung kalabaw kung ganun. Pero pasanayan lang siguro, kung sanay ka siguro sa ganyan, Mar, baka okay na rin, no?
Pagi niya paligihan.
Ah.
Kung sanay ka na sa ganyan, mahirap pa rin, no?
Layang.
Mahirap pa rin. Mahirap mag-balance.
Mahirap pag mag-balance kung ganito na, oh. Kasi hindi ganun kalakihan yung sulay niya. Yan, kagaya nito, yung daan natin. Pag dumaan tayo ulit dito banda para dito naman yung araruhin natin, bubulusok kasi siya, mag-i-slide siya papunta dito.
Mas naman na ina nga kuwan. Iwanan tayo sa niya.
Yung dito ka na naman babalik. Pero I don't know kung hindi ganito siya na, na araro.
Ha?
Baka maganda-ganda or sanay ka na sa paggamit ng ganyan mga idol.
Di, gid karas mo. Pareho, Rick.
Yan. Hingal tayo doon ah.
Ano ka
Hmm. Idol oh. Yan. Pwede palang may atras. So reverse siya. Yan.
Eh. Tulo na lang.
Yun, dito sa pangalawang ano, dito tayo kanina dumaan mga idol. Hop. Lumulog na sa pispa daw. Hmm.
Tulo na. Ha?
Yan. Dito tayo.
Tara.
Okay, larga bola. O, tingnan niyo po mga idol ah, kung paano siya. O. Yan. O, malalaglag kasi sa kanal. Nawala na yung kanal natin dito. <laughs> Yan. Pag niliko mo siya, mahuhulog siya sa yung pinagdaanan niya kanina. Ayan. Wala na. <laughs> Kung saan ka dumaan kanina, doon siya ulit. Ayan siya. Pero siguro kung hindi mo pa nadaanan, baka okay naman. Yun nga lang, ang position mo kasi nakayuko talaga. Ayan. Alright. Ayan o. Palaliman. Siguro pasanay-sanay lang din. Ayan. Bungkalin. Ayan. Oops.
Oh, nakama siya. Yung mga patay na damo, pumapasok din kasi doon sa tire niya. Yan, tapos nag-i-stop up. <laughs> Ganyan yung problem. Kapag lumiko ka, matutumba siya. Hiningal ako doon ah. Yan, parang kaya ko pa yung <laughs> ilang araw sa kalabaw. <laughs> Pag ganyan siguro kalahating araw lang kasi hindi pa tayo sanay. Siyempre kung saan tayo expert. Yan, kung hindi ka pa sanay sa mga ganyan-ganyan siguro, yan, pagurin ka talaga kasi yung position mo parang nakabao-bao ka, o yung ganyan yung sa may uh, palayan. Parang ganyan. Yun nga lang, ang pinakakapagod kasi, maliban sa idiin mo siya, babalansehin mo pa yung makina niya kasi mabigat kung magle-left ka or magra-right ka banda. <laughs> Babalansehin mo pa. <laughs> Kaya? <laughs> Yan, babalansehin. Pero kung masanay ka siguro, makuha mo yung ano niya, yung kiliti niya, kumbaga kung paano siya gamitin, baka madali na lang siya. Eh, siyempre, unang hawak, ganoon talaga pag unang hawak pa lang medyo hindi mo pa makabisado. Parang nagda-drive din ng sasakyan mga idol. Medyo mahirap talaga sa pinakauna, although smooth lang talaga mag-drive ng sasakyan. Pero kung first time mong mag-drive din ng sasakyan, medyo mahirapan ka rin kasi hindi mo pa sa kabisado. Pero kung parati ka nagda-drive, parang ganyan din. Kung parati ka nang gumagamit ng ganyan, eh baka petiks na lang din sa susunod. We will see soon.